Isang senior citizen sa nawalan ng malay at tila naghihingalo habang dumadalo sa misa sa San Isidro Labrador Parish Church, Veraville Street, Barangay Almanza Uno sa lungsod ng Las Piñas kahapon ng pasado alas diyes ng umaga. Nasa paligid ng simbahan ng apat na pulis bilang bahagi na ipinatutupad na police visibility nang humingi ng saklolo sa kanila ang mga taga-simbahan na may isang lalaking senior citizen sa nawalan ng malay at tila naghihingalo habang dumadalo ng misa. Agad na rumisponde ang mga pulis na kinilala ni Southern Police District uh, Director Police Brigadier General Kirby John Brion Craft na sila Police Corporal Anthony Toreros, Police Corporal Arvin Lacuerta, Police Staff Sergeant Israel Razon, Police Corporal Jake Magpantay, kung saan nadatna nila ang walang malay at tagahabol ng kanyang hininga na si Lolo Enrique Garcia Rabino, residente na number four Amarillo Street, Sierra Hermosa, Veraville Subdivision, Almanza Uno, Las Piñas City. Agad na nilapatan ng first aid ni Corporal Lacuerta si Ginoong Rabino sa tulong ni Corporal Magpantay, habang agad naman na tumawag ng barangay ambulance sina Police Staff Sergeant Razon at Corporal Toreros. Nang dumating ang ambulansya, agarang itinakbo ang senior citizen sa pinakamalapit na ospital sa Las Piñas Medical Center at ipinagbigay alam ng mga pulis sa pamilya ang nangyari kay Ginoong Rabino na kalaunan ay inilabas din ng naturang hospital. Inirekomenda naman na mabigyan ng parangal ang apat na pulis sa kanilang magiting na aksyon at dedikasyon sa ginawang pagtulong at pagsagip sa buhay ni Lolo Rabino.
Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.